Merong dalawang paraan ng pag-iwas sa takot. Ang isa ay ang pagkumbinsi sa ating sarili na tayo ay immune mula sa mga sakuna at ang isa pa ay ang pagsasagawa ng lubos na katapangan. Pero mas mahirap ang huli, lalo na't kung humihiram lang tayo ng tapang sa sinasabi nating mga agimat o anting-anting. Sapagkat sila'y gaya din ng taong may sakit na niresetahan ng doktor, pero sa halip na basahin ito ay isinabit na lang sa leeg, sabay sabing sila ay magaling na. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga taong minsan nang naniwala sa kapangyarihan taglay ng kanilang samahan. Umasang makakatulong sa kanila na ipagsanggalang ang sarili laban sa mga kaaway. Ngunit kapangyarihan man ay wala ring kabuluhan kung pati ang batas ay ilalagay sa kanilang mga kamay kahit pa sabihin sila'y api sa katwiran sa pagiging dukha. Ang kwento ng madugong bakbakan ng grupong Tadtad.